Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pangamba at pag-asa. Ang pangamba at pag-asa ay kapwang magkaugnay na emosyon sa buhay ng isang Muslim na dapat niya itong taglagin. Sapagkat ito ay kabilang mula sa mga natatanging katangian ng mga tunay na mananampalataya sa kaisahan ni Allah. At gayon din ang mga propeta at sugo ni Allah, sumakanila ang kapayapaan. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala hinggil sa kanilang mga kalagayan, Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Katotohanan, sila ay lagi nang maagap sa paggawa ng mga kabutihan at sila ay lagi nang nagsusumamo sa amin ng may pag-asa at pangamba, at sila ay lagi nang nagpapakumbaba sa amin. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adabah. At sila ay umaasa mula sa habag at awa ni Allah subhanahu wa ta'ala at pinangangambahan nila ang kanyang parusa. Ang isang Muslim ay dapat pangambahan niya ang parusa, puot at galit ni Allah. At dapat din siyang umasa mula sa awa at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang pagkakaroon lamang ng pangamba na walang pag-asa ay nag-uudyok ito sa isang Muslim tungo sa kawalan ng pag-asa mula sa awa at kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagkakaroon ng pag-asa, lamang na walang pangamba ay nag-uudyok naman ito sa isang Muslim sa paggawa ng mga kasalanan. Kaya narapat sa isang Muslim na panatilihing taglayin ang dalawang emosyong ito upang magkaroon siya ng matibay na paniniwala sa pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagsusumikap sa paggawa ng mga kabutihan na kinalulugdan ni Allah. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Sabihin mo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa aking mga alipin na ako ang mapagpatawad, ang maawain. Wa anna adhabi huwal adhabul alim. At ang aking parusa, ang siyang pinakamahapding parusa. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam.